Pagkilala sa Isyu ng Sex Education sa Pilipinas. Sa Pilipinas, isa sa mga kontrobersyal na usapin ang sex education. Ito ay isang mahalagang paksa na nakakatulong at nagpapalawak ng kaalaman at pag-unawa ng mga kabataan tungkol sa kanilang katawan, kalusugan at relasyon. Sa kabila ng mga hakbang na ginagawa ng gobyerno at ibang sektor ng lipunan upang magkaroon ng mga, mga programa at polisiya kaugnay sa sex education, patuloy pa ring umuusbong ang mga kontrobersyal at pagtutol. Ang tamang paraan ng pagtuturo ng sex education at kung anong edad dapat simulan ang pagtuturo nito ay ilan lamang sa mga isyu na bumabalot sa usaping ito. May mga nagtututol na nagsasabi ang pagtuturo ng sex education sa murang edad ay maaaring magdulot ng panganib kaysa sa benepisyo. Sa kabilang banda, may mga panig din na, na naniniwala na ang maagang pagtuturo ng sex education ay makakatulong sa pagpapabuti ng kalusugan at kabutihan ng mga bata. Isa pa sa mga isyu ng papel ng mga magulang at relihiyon sa pagtuturo ng sex education. Ang ilang sektor ay naniniwala na ang mga magulang at relihiyon ay dapat maging pangunahing tagapagturo ng sex education, habang ang iba naman ay naniniwala sa kahalagahan ng pagtuturo nito sa paaralan upang matiyak ang pantay-pantay na komprehensibo ang kaalaman na matutunan ng mga kabataan. Ang ilan ay naniniwala na ang maagang pagtuturo ng sex education ay makakatulong sa pag-iwas ng teenage pregnancy, H I V, AIDS, at iba pang mga suliraning kaugnay ng kalusugan. Sa kabilang dako, may mga nagtututol na nagsasabi na ang ganitong uri ng edukasyon ay maaaring magdulot ng mas maraming panganib kaysa sa benepisyo, lalo na kung ito ay hindi tamang naipapahayag o hindi angkop sa kultura at pananampalataya ng mga kabataan. Isa pang isyu ang kahalagahan ng mga magulang at relihiyon sa sex education. Sa pagpapasya kung alin pamamaraan ang dapat sundin, mahalaga ring isaalang-alang ang kultura na pananaw, relihiyosong pananaw, at etikal na mga pag-aalala ng iba't ibang sektor ng lipunan. Sa kabuuan, ang sex education ay hindi lamang tungkol sa pagtuturo ng mga aspekto ng sekswalidad, kundi pati na rin sa pagbibigay ng tamang impormasyon, kaalaman at pag-unawa sa mga isyu ng kalusugan at kaugnayan.
Mahalaga rin ang pagtatalaga ng tamang edad at pamamaraan sa pagtuturo nito upang masigurong makatulong ito sa pag-unlad at proteksyon ng mga kabataan. Yan lamang po. Maraming salamat.